Magkano na nga ba ang latest YouTube estimated sahod ng Harabas ngayong 2025?
Harabas, kain po. Lahat.
Hindi natin ikakaila na isa ka rin sa mga palaging nanonood sa YouTube videos ng Harabas noong panahon ng pandemya. Dahil sino ba naman ang hindi manonood sa kanila na sobrang ganda ng kanilang ina-upload na video dito sa YouTube. Katulad na lamang sa kanilang content na Catch and Cook. Sobrang saya panoorin dahil pinapakita rin nila ang kanilang solid na samahan. Sa ngayon ang Harabas ay meron ng total video views sa kanilang YouTube channel na umaabot na sa 636,971,630 at may subscribers sa ngayon na umaabot na sa 1,150,000 subscribers sa kasalukuyan. So yun mga idol, gamit ang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest YouTube estimated sahod ng Harabas ngayong 2025. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ng Harabas. Dito sa kanilang uploads ay nasa 3,726 na. Subscribers naman ay nasa 1,150,000 na. Video views naman ay nasa 636,971,630. Country ay Philippines. Channel type ay Entertainment at user created noong June 8, 2019. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade nila ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 110,576. Subscriber rank ay pang 1,310. Video views rank ay pang 32,621. Country rank dito sa Pilipinas ay pang 235. At ang entertainment rank naman ay pang 1,097. So yun mga idol, dito naman sa kanilang subscribers noong last 30 days, ay merong pumasok na 10,000 subscribers. At dito naman, sa kanilang video views noong last 30 days, ay merong pumasok na 5,382,000. Tumaas naman ang kanilang video views percentage sa 16.4%.
So yun mga idol, dito naman tayo sa kanilang YouTube stats summary noong February 7, 2025 hanggang February 20, 2025. Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang estimated earnings sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanilang subscribers, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 334 subscribers. At sa kanilang video views naman, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 179,416. At dito naman, sa kanilang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $45 US hanggang sa highest na umabot ng $718 US. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng $1 US sa Philippine peso ngayon ay nasa 57 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng $45 US sa Philippine peso ay nasa 2,565 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $718 US sa Philippine peso ay nasa 40,926 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa kanilang subscribers, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 2,330 subscribers. At dito naman, sa kanilang video views, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 1,255,912. At dito naman, sa kanilang estimated earnings, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na $314 US hanggang sa highest na umabot ng $5,000 US. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $314 US sa Philippine peso ay nasa 17,898 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $5,000 US sa Philippine peso ay nasa 285,000 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings.
So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $1,300 hanggang sa highest na umabot ng $21,500. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $1,300 sa Philippine peso ay nasa 74,100 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $21,500 sa Philippine peso ay nasa 1,225,500 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $16,100 hanggang sa highest na umabot ng $258,400. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $16,100 sa Philippine peso ay nasa 917,700 pesos. Ito ang kanilang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $258,400 sa Philippine peso ay nasa 14,728,000.